Uh, ito karami mga kaagri, uh, ilang buwan na namin to magagamit sa ihaw-ihaw lang dito sa bahay, no. Uh, malaking tulong na to sa amin mga kaagri, uh, mapadali yung pag-iihaw, uh, mapadali yung pagluto mga kaagri, no. Uh, hello mga kaagri, uh, share ko lang sa inyo, no. Uh, ito pala ay ito yung pag-uuling ng bagol, no, o yung o yung ano, yung ano ba ng tawag nito? Yung basta yung matigas banda mga kaagri, yung kinukuhanan ng kupra, uh, yung basta sa Bisaya mga kaagri, bagol, no. Uh, ito mga kaagri, ito yung pamamaraan na to ay ito yung pag wala kang drum, pero pag may drum ka ay mas maganda yung drum gamitin para hindi basa, no. Pero sa pamamaraan na to mga kaagri, okay lang to kung for personal use only lang, yung gamit lang dito sa bahay, no. Uh, ito mga kaagri ay ganyan lang, pinapaano lang natin. Uh, tapos may nakahanda tayong tubig, no, uh, yung gripo, uh, para pag masunog na yan lahat ay i-ano na lang natin yan, i-sprayhan. Pero sa ngayon, ayan muna. Yan. Uh, sabihin ko pala mga kaagri yung advantage sa disadvantage ng paggamit ng drum at saka ganito. Ang disadvantage nito mga kaagri, yung uling ay medyo uh, pino, no, yung medyo maliit. Kasi yung drum mga kaagri ay maganda yon dahil medyo malaki-laki yung uling nun, no. At disadvantage pa nito mga kaagri ay basa yung uling, kailangan mo pang ibilad bago gamitin. Ito pala yung uling na to mga kaagri, pandito lang yan sa bahay, uh, gamit lang yan pang ihaw, uh, kasi yung bagol na to ay matagal na yan dito nakatingga, no. Uh, yan, ulingin natin para uh, para may magamit tayo dito sa pangbahay lang, no, for personal use lang, no. Ang ano lang nito mga kaagri ay, ay medyo mainit lang talaga, no. Uh, ito naman ang advantage naman dito ay hindi ka na bibili ng drum, hindi mo na kailangan bibili kung pang dito lang, panggamit lang sa bahay, no. Uh, okay lang yan ganyan mga kaagri. Uh, ito lang talaga mga kaagri, madali lang pero may extra effort at saka mainit, no. Uh, dito lang naman yan gamit sa bahay, pang ihaw-ihaw namin dito, yung pang ihaw ng isda, uh, pang ihaw ng saging, uh, yun. Ayan mga ganyan mga kaagri, uh, konti lang yan pero matagal na namin yan gagamitin dito, no. Pag yung mga ganyan mga kaagri, uh, tingin mo ay nauuling na yan, no, uh, nasusunog na. Uh, yan mga kaagri, maya-maya ay uh, i-sprayhan muna natin yan ng tubig, no, para hindi maabo, no. Yan. Ayan mga kaagri, may mga parte na natapos, no. Uh, kailangan natin yung buhis, anuhan ng tubig, no. Apulahin na natin yan mga kaagri para hindi na maaabo, no. Yan. Pag umitim na siya mga kaagri, nakita mo nang umitim, uh, okay na yan. No, pwede na yung uh, basain ng tubig yung parte na yan. Huwag mo na lang lahatin muna mga kaagri, yung ano, yung mga nauling lang muna. Yung nakita mo pa na medyo buo pa, uh, wag muna. Hayaan mo muna yan hanggang umitim, no. Yan, para maging uling talaga. Pero yung parte na to, uh, babasain na natin to ng tubig, yung basang-basa talaga para ano talaga, no, pa mauuling talaga siya at hindi na siya maabo, no. Yan.
So, yung banda dyan mga kaagri, hayaan lang muna, no. Ah, tapos yan mga kaagri, oh, ah, yung iba na, na, bihis, nabuhusan na natin ng tubig, no. Yan. Ah, yung iba naman ay hinayaan muna natin. Pero ito mga kaagri, safety na to, uling na yan. No, ganun lang kasimple mga kaagri sa pag-uling ng ano, no, ng bagol, no, or yung bao ba yan kung sa Tagalog, no, bao ng niyog. Uh, di ko sure mga kaagri, basta sa Bisaya mga kaagri, bagol. Uh, ang advantage kasi ng uling na niyog mga kaagri, yung bagol ay um, napakainit niya pag ikaw ay mag-iihaw ng isda or saging o ano pa man mga kaagri. Tapos kunti lang yung magagamit mo, unlike sa uh, di tulad ng kahoy ay mabilis lang ma maabo. No, ito ang tagal tapos mainit siya. Uh, dito sa lugar namin mga kaagri ay ang kilo ng uling ng bagol ay umaabot ng twenty to twenty-five pesos per kilo, no. Uh, ito yung nauling natin mga kaagri, uh, siguro kaya na to ng mga fifteen, no, fifteen kilos na. Malaking ano na yan mga kaagri, malaking tulong na yan dito sa amin. Hindi na kami bibili ng uh, uling na kahoy, yung may mga niyog lang na nakupran. Ito mga kaagri, tira to sa inuling ko nung nakaraan, no. Uh, tira-tira to yung natira-tira dito sa gilid, kaya inuling natin ngayon kaysa magkalat naman, no. Uh, ito lang yung advantage talaga mga kaagri sa uling na bagol ay madali siyang makaluto, napakainit niya, no. Um, at saka dito naman mga kaagri, yung pag-uuling na ganito, ito lang, ganito lang kasimple, tubig lang at saka pagkatapos mabasa ay kailangan ibilad. Uh, ito lang yung pinakasimple. Kung mas maganda mga kaagri, kung meron kayong drum na uh, bakal na drum ay maganda yon, yun yung gamitin kasi tuyo na yon eh. Uh, madali lang apulahin, hindi mo na kailangan ng tubig doon, no. Ang uh, advantage na ito, kung wala ka ay napakadali lang, no, kung marunong ka nito. Yung iba alam na ito mga kaagri, ay shinare ko lang ito sa mga hindi pa alam, no. Ayan mga kaagri, parang okay na yan, no. Basahin na natin yan lahat, no. Okay na yan. Hindi pa, hindi ano pa naman yan mga kaagri, hindi na bitaw yan pang pambenta, no. Uh, pang gamit lang yan dito sa bahay, no. For personal use only lang. Ayan. Ang ganitong pamamaraan mga kaagri, medyo mainit lang, uh, ingat-ingat lang din, uh, kailangan na uh, ilayo, malayo, medyo malayo sa bahay at uh, at iwasan sa mga batang naglalaro-laro, no, kasi sobrang init talaga nito, no. Uh, yan lang mga kaagri, uh, pagkatapos natin ito mabasa, ano, mabasa lahat at ma i-double check talaga natin mga kaagri na wala na talagang apoy na natitira. Pagka, pagka mayroong apoy yan mga kaagri, kahit konti lang yan, uh, pag aalis ka, pagbalik mo dyan, uh, abo na yan lahat, no. Uh, i-ano mo talaga mga kaagri, mas magandang sobrang basa, no, kaysa may matirang uh, apoy, no.
Yan lang. Ah, pagkatapos nito mga ka-agri, bilad lang natin yan ng mga isang araw, no? Ilalagay natin yan sa, o may trapal kayo, may semento kayo dyan na bilaran, na uh, ilagay nyo lang doon mga isang araw, pag sobrang init ay tuyo na yan, no? Ah, ito karami mga ka-agri, ah, ilang buwan na namin to magagamit sa ihaw-ihaw lang dito sa bahay, no? Ah, malaking tulong na to sa amin mga ka-agri, ah, mapadali yung pag-iihaw, ah, mapadali yung pagluto mga ka-agri, no? Ah, ah, ito yung lutuan ko mga ka-agri nung nakaraan, ipa-flash ko sa screen. Yan, uh, doon natin to ilalagay, no? Uh, doon gamit nun, uh, ga, ul, uh, ito yung uling na gagamitin, ang dali lang makaluto, no mga ka-agri. Uh, share ko lang mga ka-agri, ito yung kaalaman mga ka-agri para sa mga wala pang alam, para malaman niyo lang din. At maraming salamat din sa inyong panonood. Uh, hope uh, may natutunan kayo kahit papano. Uh, maraming salamat sa inyo mga ka-agri. At subaybayan yung aking YouTube channel at paki-like na rin ang aking F B P, uh, Facebook page, no? Uh, Marlonagrivlogs F I. Maraming salamat sa inyo mga ka-agri, and thank you and happy farming and God bless. Bye-bye.